At ipangaral ang mabuting balita. Bumadlang man ang kaaway, tayo'y magkakaisa. Ihayag natin si Jehovah, kanyang araw ay malapit na. Gising na at magpakatibay hanggang sa ating tagumpay.
Salamat sa pagbibigay ninyo ng donasyon para sa gawaing pangkaharian. Ang mga donasyon ninyo ay ginagamit sa mga proyekto ng pagtatayo ng organisasyon, disaster, relief at mga kombensyon sa buong mundo.
Wala.
Para sa mga gustong mag-donate,
Wala.
pwede kayong maghulog sa mga kahon ng contribution.
Meron. Hindi ko makita eh.
Ang mga tseke na ibibigay bilang kontribusyon ay dapat ipangalan sa Watchtower Bible and Tract Society of the Philippines, Inc.
Meron. Hindi ko makita eh. Labo talaga ng mata ko.
Ang mga donasyon ay pwede rin gawin online sa donate.jw.org. Pwede ka rin mag-donate gamit ang GCash. Sa GCash mo, pumunta sa bills at i-search ang Watchtower Worldwide Work para mag-donate.
Wala. Wala nga.
Asul na kamay ang logo nito sa GCash app.
Ba? Puti. Ang puti, wala.
Pakisuyong maupo na kayo. Siguradong nagustuhan ninyo ang kombensyon natin ngayong taon. Anong mga aral ang gusto nating tandaan? Pakisuyong makinig na mabuti kay Brother Jeffrey Winder, miyembro ng lupong tagapamahala, habang inihaharap niya ang pahayag na "Ano ang natutuhan mo?"
Grabe, no? Ang bilis lang ng convention natin.
Mga bata.
Parang kakasimula lang natin. Tapos ngayon halos matatapos na. Anong mga aral ang natutuhan natin? Ginawa ang kombensyong ito para tulungan tayo na mas maintindihan ang mga ulat sa Ebanghelyo, tumibay ang pagtitiwala natin sa mabuting balita, at mapakilos na sabihin ang balitang ito sa iba. Pag-usapan muna natin kung paano tayo natulungan ng kombensyong ito na mas maintindihan ang mga ebanghelyo.